Excited na nga tayo talaga ngayon guys kasi ngayon ay uuwi tayo ng Pilipinas.
Love ko eh, kayo eh.
<laughs> Love, love na yun ah.
Love, love ko yan.
Love, love. Medyo malungkot nga dyan guys si Mudra kasi nga aalis na siya. Magbabakasyon muna siya sa Pilipinas. Ayan, nandito na tayo sa airport at nagche-check-in na tayo dito. Medyo mahaba-haba lang yung pila. At pagkapasok nga natin, syempre magdadala tayo ng pasalubong na garet. Favorite yan ng aking kapatid. After nga natin bumili ng garet, may nadaanan tayo. Ito nga, bibili tayo ng housing ng GoPro para hindi pasukin ng tubig yung GoPro natin. Ayan. Maganda kasi bumili dito, at least tax free. After nga natin bumili dyan, ay dumiretso na tayo sa boarding gate. Sa boarding gate guys, walang pila kaya nakakatuwa. Parang 5 minutes lang after scan ay nakapasok na tayo. At dahil nasa boarding gate na tayo, pwede na tayong kumuha ng tubig. Ayan, kumuha na ako ng tubig dito bago pumasok sa airplane. Ito nga pala yung ating airplane. Ito yung Singapore Airlines. Napaka-smooth lang ng aming biyahe sa Singapore Airlines. May konting turbulence lang pero okay naman. After 3.5 hours nga guys, ay nandito na tayo sa Pilipinas. Huwag nyo nga palang kakalimutan yung e-travel nyo kasi kailangan nyo mag-sign ng e-travel nyo. Or else baka ma-experience nyo rin yung delay kasi na-delay nga kami guys. Nakalimutan namin may e-travel going here in Philippines. Kaya sa line na kami nag-scan ng e-travel. Kaya it takes time talaga yung e-travel. Kaya dapat bago pa kayo mag-flight ay may e-travel na kayo. At medyo na-delay din kami dito sa aming luggage kasi yung isa naming luggage parang naiwan o talagang nahuli siya. Kaya kahit nakuha na namin yung iba pang luggage, we need to wait para dun sa kahuli-hulihang luggage namin. Finally nga, dumating na itong luggage namin pinakahihintay. Imagine niyo guys, 30 to 1 hour ata kami naghintay dahil lang sa isang luggage. After nga namin makuha yung luggage, dumiretso na kami sa Bay 12. Doon kami nagpa-pick up sa sundo namin. First, ihahatid muna natin si Habi sa Bulacan. Pero bago natin siya ihatid, dahil gutom na gutom na nga kami, ay kumain muna kami dito sa highway. Kumain na kami dito sa Mang Inasal. Medyo mahaba ang pila at medyo disappointed din ako dun sa aming sizzling. Kasi yung sizzling guys, expected ko, nakalagay siya sa ano, sa sizzling plate, hindi na pala ngayon. Nasa normal plate na pala ngayon yung mga sizzling bangos. Ayan, after nga natin dito sa Inasal guys, ay dumiretso na tayo sa Bulacan. Kadrop nga natin kay Habi ay hindi na tayo bumaba. Dinrop lang talaga natin siya doon kasi gabi na nga, kaya dumiretso na kami pauwi sa aking hometown. Dito ako nag-i-stay sa kapatid ko.
Ayan, dumaan na kami dito sa Skyway para mas mabilis. Talagang pag sa Skyway kayo dumaan guys, wala talagang traffic. Kaya sulit din talaga yung toll fee na ibabayad nyo dito sa Skyway. Ayan nga, nandito na tayo sa aming hometown. Ito ang aking pinakamamahal na hometown. Ayan, dito lang kami sa labas nagpa-park. Kasi nga, hindi naman pwedeng pumasok sa loob yung aming sasakyan. Ayan, ito ang aming hometown, guys. Ayan, medyo sira-sira na rin yung aming kalsada, pero okay lang. Love na love ko to, guys. Itong lugar namin na to. Thank you for watching. Follow for more.